Wow. Maraming salamat. Hello guys, this is Master Jong. Ngayon, magta-travel na naman tayo sa Asia naman tayo guys. So kasama pa rin natin si Kuya Watch.
Hello.
Kaya magpa-participate na raw siya sa ating vlog for today's video.
Nako, subukan mo po. Hindi lang yes VR.
<laughs> So yun yung airplane na sasakyan namin guys. Pupunta naman tayo dito sa mga Asian countries naman tayo for siyempre wala na tayong masyadong budget na gamit na natin sa Europe. So ayan, dito kami sa Manila going to Thailand. See you Thailand! Touchdown, Bangkok, Thailand. Yeah, hey! Mga master, alam niyo ba na visa-free tayo mga Pilipino dito sa loob ng 30 days. Kaya naman, mae-enjoy natin yung mga masasarap nilang pagkain, di ba? At magaganda syempre yung mga tourist site nila dito. Kaya naman, let's explore Thailand! Dito sa Berkeley Hotel, Pratunam kami mag-i-stay, master, ng 5 days at 4 nights. Ito na po ang aming room, guys. So medyo madilim. Lagyan natin ang susi. At yan, medyo maarte po yung pagkakalagay ni Kuya Was ng susi. Ay, wow. Ang ganda po ng ano natin, hotel ah. So ito po ang ating room guys. Tamang-tama oh. So meron siyang isang double bed at saka isang, hindi ko alam kung masters ba o ano ba to? King size. So meron siyang TV. At yun guys, may pa-bathrobe pa na good for 3. At syempre, titignan naman natin ang ating washroom. Kung masarap ba ito ay. So ayan po. Ayan. Okay, may bathtub po. Pwede natin mag-bubble bath dito. Kaso wala tayong dalang bubble bath. So ayun po ang ating hotel. At simulan na nga natin ang ating gala dito sa Thailand. Umpisaan na natin dito sa Erawan Museum kung saan binook natin sa Klook ng 216 dirhams o parang 3,400 pesos. Hello mga master, ito ang ating day 1 dito sa Bangkok, Thailand. Ngayon, nakaka-amaze din naman makita yung mga ganitong view kahit nandito lang tayo sa Asia na napakalapit sa Pilipinas. Sa likod ko makikita natin yung napakalaking elephant. Yan, oh, malaki pa sa sweldo ko. So itong elephant na to, isa doon sa pinakamalaking sculpture dito sa buong Thailand. Hindi ko sure kung pati sa buong mundo. Pero ang laki niya talaga sa personal. Siguro sa video medyo maliit lang siya pero ang laki niya.
At for the first time mga master, pasukin natin ang museum nila. So first time ko talagang papasok sa isang Buddhist museum. So bago ka pumasok, bilang galang na din, kailangan nating tanggalin ang ating mga sapatos. Kailangan nakamedyas lang tayo o nakapaa. At sa mga turistang babae, kailangan ay nakasuot kayo ng mahaba gaya ng pantalon. Kasi bawal yan dito sa loob yung mga maiiksing suot. Mga master, nandito tayo ngayon sa Erawan Museum, kung saan makikita nyo yung Buddhism na artifacts nila. So, ang gaganda ng mga hagdan tsaka yung mga statue. Ayan oh, ito yung mga gods nila eh. Yung mga sinasamba nilang mga gods. Tapos hindi ko alam kung anong tawag sa mga ganito. Siguro mga gods din nila. Napaka-detailed niya oh. Diba? Dito tayo sa pinakatuktok ng elephant na pinakita ko sa inyo yung video, yung tatlo yung ulo. So ito yung pinakataas niya. Tapos may mga statue ni Buddha. So hindi natin masyado lalakasan yung boses natin kasi may nagpi-pray. So ayun, makikita mo dito sa tuktok, marami siyang Buddha. Dito sa right side hindi natin pwedeng videohan kasi bawal siyang videohan tsaka bawal picturean. Kasi talagang mga ano siya, original na mga Buddha na 6th century, 7th century pa yung tagal niya. Alam niyo ba mga master na ang elepante ang pambansang hayop dito sa Thailand? At itong si Erawan, itong elepanteng may tatlong ulo, ay pinaniniwalaan ng mga Buddhist na sasakyan daw ng kanilang Diyos. Dito rin guys, libre yung ano natin dito. Yung pa-flowers, yung pa-lotus natin. So ito yung lotus flowers, kung saan magpi-pray ba tayo o mag-wish pag ilalagay na natin siya dun sa may parang kanal nila. So kumuha kami, tapos meron din ditong bulaklak na parang i-offer nila sa mga elephant. Ayan si Ale magpapalagay ng lotus. So ang sabi kasi nila ng mga Buddhism, magpi-pray ka muna bago ka maglalagay ng lotus na flower. So ayan, nilagay niya na. At syempre, yung prayer niya daw is magagrant kasi naglagay siya ng lotus dito mismo sa monument sculpture ng elephant. So ngayon naman guys, try na naman natin tong gong paano gamitin. So tingnan natin ha. Lagot tayo, <laughs> hindi ko alam kung paano. Pero at least na-try natin yung gong. So ito guys, nag-enjoy naman kami dito sa loob ng museum. Kasi first time naman natin makapasok sa mga ganito. Kasi mostly, di ba, sa Pilipinas wala naman mga Buddhism na templo. So ayan, nakaka-amaze lang. So far, makulimlim ang panahon. Alam niyo naman pag nagta-travel tayo, lagi makulimlim. Pero maganda kasi hindi naman siya sobrang init.
So ngayon, nag-rent na kami guys ng Bolt. Kasi dito sa Thailand, Bolt yung medyo matipid tsaka murang rent ng sasakyan.
Ito, Loy.
So alis na tayo ng Erawan Museum at pupunta na tayo sa ating next destination. So ito yung nirent nating sasakyan, Bolt. I-download nyo lang yung Bolt sa inyong mobile phone para makatipid kayo na pamasahe kahit paano. Hello bro! Kapong ka! So andito na tayo sa Bolt guys. Yung view talaga ng Bangkok is parang the design is very Manila. Tingnan niyo. Ano masasabi niyo Kuya Wads sa Bangkok?
Malinis.
Mas malinis siya kumpara sa Manila at saka hindi siya masyadong crowded.
Manila siya pero malinis na malinis.
Manila na malinis, di ba? Yung wala mga nagbebenta ka ng kung ano-ano sa gilid-gilid, di ba? Parang ang organized nila. Tapos nasa right-handed yung sasakyan nila guys. Ayan, si Kuya yung nagda-drive. Ayan po ang ating view dito sa front seat. At puntahan na nga natin ang ating next destination. Ito ang Ancient City kung saan nabook namin sa Klook. Isa to sa pinakamalawak na outdoor museum sa buong mundo mga master, di ba? Pinagsamang mga replica at original structure yung makikita nyo rito master. Kaya naman sobrang ganda pang Instagram. Hello guys, nandito kami ngayon sa Tuk-Tuk. Anong pakiramdam na nakasakay na tayo ng national pambansang, ano matawag nila dito, pambansang sasakyan nila, transport nila dito sa Bangkok, Thailand.
Transport.
Ang ganda ng view. Ano, yung mga temple, di ba? Ang kulay, madalas parang orange, tas meron din kulay black.
Ayun, ang ganda.
Ang ganda rin, ano? So mamaya pupuntahan natin siya guys. For the meantime, pupunta tayo ng restaurant kasi hindi pa kami nagla-lunch. At balita namin masarap talaga yung mga pagkain dito sa Thailand. Sobrang sarap.
Sana nga masarap at hindi maanghang.
O yun lang, medyo maanghang. Kasi sa Dubai, na-try naman natin yung mga Thai foods. Masarap siya, sobrang sarap. Kaya na-excite kami pumunta dito kasi masarap na yung pagkain. At saka mura, di ba? Mura siguro compare lalo na sa ating mga nakatira sa abroad, yung mga OFW. Siyempre yung
Conversion.
conversion natin, medyo mura siya. Pero kung galing ka naman sa Pinas, hindi ko lang sure, hindi pa natin kasi masyadong kabisado yung peso na ngayon. Siyempre may inflation. So hindi na natin kabisado kung mahal ba siya o mura. Pero sa amin, para sa mga taga Dubai, mura siya, di ba? So ayun po yung restaurant nila guys. Kakain na tayo. Dito pa lang sa labas, maaamoy mo na yung masarap na pagkain guys. Ay, na-excite ako kumain ng mga best foods nila. Diba? Sabi ng mga tao, masarap daw yung pagkain dito. So ang lawak niya guys, oh. Tingnan nyo, oh. Dito sa ancient city nila. So kasama na to sa tour namin sa Klook. Uy, ay, parang sinigang to, oh.
Ayan. Oh, sarap. So, hot spicy soup. Medyo mga spicy yung pagkain nila dito. Pero mukha namang masarap. Ano, yung mga fruits. So, itatry na natin kumain, guys. Ayan, habang may sumasayaw doon. Grabe. At kumuha kasi ako ng mga sabaw. Lahat ng sabaw gusto kong tikman. Tapos itong mga prutas nila na ganito. Meron silang mga prutas na melon, pakwan, at saka ito hindi ko to alam, siguro singkamas. Tapos yung lahat ng soup, kumuha ako. Mukhang hindi lang siya spicy, pero pag tinikman mo, sobrang spicy. Merong seafood, merong hindi ko alam kung anong klaseng sabaw to, titikman natin siya. Tapos meron din silang mga dessert na para may mga sagot gulaman. Ito kakaiba to, kala mo uod oh. Pero hindi, try natin siya guys kung anong lasa. At kung mapapansin mo, yung kinuha namin foods, kumuha lang kami ng konti-konting portion para matikman lang natin kung ano yung lasa ng pagkain nila. Tapos yung view, ganito sa likod. Tingnan nyo guys yung view. Ayan. <laughs> Diba ang ganda? So ayan, kain na tayo. Try natin yung chicken. Okay naman yung chicken nila. Medyo matigas lang ng konti. Kaya alalay sa mga nakapostiso. <laughs> Ngayon, itry naman natin tong tom yum nila na soup. So yung tom yum na soup, ayan, kulay pula siya, orange. Na sa picture, sa video pa lang malalaman mo na maanghang talaga siya. Pero try natin. Although na-try na natin siya before, try natin dito sa Thailand. Sarap. Masarap pa rin. Same lang sila ng lasa sa mga tom yum na natikman natin. Pero <clears throat> yung sili niya kasi babara sa sikmura mo. Ay, yung sili oh. <laughs> So babara yan sa sikmura mo pag kinain mo. Pero sobrang sarap niya naman.
ปิ้ง have corn อันนี้อะไร อ่ะ แครอท อ๋อ sweet potato and green onion.
Oh, corn with potato. Oh, wow. Thank you.
You're welcome โป
<laughs> Thank you. Ayan, ang ganda ng view rito guys. Oh. Siyempre guys, hindi matatapos sa ating Thailand experience kung wala tayong hindi ko alam sasabihin ko. Laki kasi ng elepante <laughs> sa likod ko guys, ayan. So hindi natin na-experience na sumakay kasi kawawa naman sila. Pero ayan, nasa likod. Ayan. So ganun lang yan. Magbabayad ka ng 40 bahts para mapakain mo yung elephant. Ayan o, di ba? Hahawakan.
Oh my goodness.
<laughs>
<laughs>
Di ba? Nakakatuwa. Medyo mapanghilang siya yung ano, yung elephant. Papakainin muna natin yung elephant, ha? Paano kaya sila kakain?
This way, this way.
Ah, this side, this.
One by one.
One by one, like my bare hands.
One by one, yes.
Ha?
So, papakainin na natin yung elephant. Ay! <laughs> Nakakatakot.
Sila muna, oh.
Ito mga master, nag-rent ako ng e-bike. For 3 hours, 250 baht. So ayan sa screen ko magkano. Hindi ko alam kung paano i-compute sa peso. Tapos si Kuya Wes saka si Aloy, since hindi sila marunong magbike, nag-rent sila ng tuk-tuk. Sige na, mauna na kayo guys ha. Kita na lang. Enjoy! At ako naman ay mag-e-bike. Sige, sunod ako Kuya Wads. So meron naman akong map. So mag-rent na tayo ng e-bike. Ayun yung e-bike na guys. Dito mo siya makikita. So madali lang naman mag-e-bike kung marunong ka naman magmotor. Mag-e-bike. Mag-rent sana kami nitong anong tawag sa ganito, yung golf cart. Kaso hindi ako marunong. Itong golf cart. So ayun sila, nagtuktok sila. Sunod na lang ako dun. Asa na ba ang ating e-bike? Ayun si. Tanungin natin dito. Ang gagamitin natin is number 10. 110. Yeah. Thank you. So ito, try na natin ang e-bike guys.
At tara na nga Master, larga na tayo. Libutin na natin ang buong Ancient City sa pamamagitan nitong e-bike. Kung kayo ay grupo, pwede naman kayong magrenta ng golf cart. At kung tinatamad naman kayo, pwede rin naman kayong kumuha ng isang private tour.
Sarap dito mag-e-bike. Hello mga master, this is Master Jong. Welcome sa aking YouTube channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe para tuloy-tuloy ang ating travel dito sa Asia at sa buong mundo. Maraming salamat! Woo! Hi guys, nakarating tayo dito sa may temple nila. Ang ganda. So nahirapan lang ako mag-e-bike kasi hindi ko alam yung direction kung saan ako pupunta. Kasi dito sa Thailand, nasa kaliwa yung ano nila papunta. So dapat nasa kaliwa tayo palagi. Guys, tingnan nyo ang ganda ng view, no? Ang dami nagpipicturan dito. Tapos dito, teka, dadaan tayo. Medyo naninibago pa talaga ako magbike dito kasi hindi naman ako talaga nagmamotor. So kaya doble ingat. Tingnan nyo naman guys, ang ganda ng ano nila, no? Ng ginagawa nila. Kumbaga parang sa Pilipinas, Las Casas to. Kasi alam ko hindi talaga original to mga to. May mga original daw dito talaga na binuo na mula pa sa original. Pero yung iba kasi parang talagang yung mga bago na ginawa lang nila para sa mga tourist, 'di ba? Para makita na ganito yung itsura dati ng Thailand. So ganun. So medyo nakaka-panibago <laughs> lang mag-drive sa ganitong lugar. Pero ang saya, no? Yung ganitong experience, may experience mo. Ay, thank you Lord.
Grabe mga master, ang ano ko na, amoy araw na ako dito. <laughs> Hindi naman matirik ang araw pero parang mainit-init siya. Pero mahangin naman siya. So perfect timing yung pagpunta namin dito sa Thailand. Hindi kasi masyadong mainit. So ang daming turista. Doon ko lang pinark yung motor ko. Hindi naman siguro mawawala.
Hello, kabayan!
Hi, hello! Kamusta po? Ayan mga kabayan natin. Taga saan po kayo?
From San Jose del Monte.
Ah, taga Bulacan. Ah, Manila sila. Hello po. Ayun yung mga kabayan natin dyan. Ay mga master, kung maamoy mo lang kami, amoy araw. <laughs> Namiss namin yung ganitong araw kasi sa Dubai wala namang ganitong amoy namin. Pero dito sa Thailand, na-experience natin. Yung para tayong bata, no, na galing sa school. Tapos maglalaro ka. Ayun, ganun yung amoy namin, no?
May araw. Naku.
Amoy araw. <laughs> Pero at least nag-enjoy kami kasi medyo mainit din. Makulimlim ngayon pero ano siya, mainit yung ano. Ayan, no, maalinsangan yung panahon pero maganda. Okay naman. Ito yung mga master, marami rito nagsusuot ng mga costume ng mga Thai. Kaso may bayad dyan. Ayun o. May mga water lily dito sa mini pool nila, mini pond. Kaya naman mas lalong gumanda yung lugar. Diba? Ang dami mga tourists. Wow. Hello mga master, bumili tayo ng buko. Worth, magkano nga ba to? Nakalimutan ko. 80 baht. So para nasa siguro mga 15 dirhams sa atin. So napakamura niya guys. Ayan. Diba? Kasi nasa tourist spots tayo kaya.
Mhm.
Mura na siya, di ba madam?
30 to 40 yan siya sa labas.
Talaga?
Times 2.
Mura dito, no? Ang sarap pa ng buko, talagang malamig nakalagay sa freezer.
Oo, mura.
Sa chiller.
Yeah. Ah, nagba-vlog din kayo.
Ako lang po.
<laughs>
Ito mga master, nandito naman tayo sa kakaibang temple kung saan napapalibutan siya na parang isdang dragon ba to. So ito, papakita ko sa inyo.
Potot ka.
Putot ka, parang pag sa Bisaya, ano yun, maliit ka.
<laughs> Potot, oh, potot. Dito naman potot. Eh, sorry.
Kotot ka.
<laughs> Potot ka. Potot ka. Nani ko Cebuana.
Ano? Ah, Cebuana.
Okay, makasabot ako.
Nakakasabot ka ng Bisaya, madam.
Makasabot. Dili ko makasulti. Oh, ha?
<laughs> Ang galing ah.
Laban yan.
<laughs> So, ayan po ang ating temple.
Wala, pares pala tayo. Yay!
Please take off shoes, sabi. Ayan oh. So ito guys, tapos namin magpicture pang Instagram. Ayan, 10 minutes lang kasi yung stopover nila. So ako sumabay lang ako kasi naka-scooter ako. Naka-electric bike, sorry. So ayan, sila naman naka... Ano ba tawag sa sasakyan nyo, Kuya Wads? Shuttle? Ano yan?
Tram.
Naka-tram sila. Yung parang mga, yung bus na parang sinaunang panahon. Ang galing, ang ganda rito. Tutuwa kayo guys. Bisitahin nyo lang. So ito, alis na kami. Ilang segundo lang, ilang minuto lang kami dito sa temple na to. Kasi hinihintay na rin kami ng aming service. Ay, ng kanilang service pala.
Ako naman ay malaya. Ano pang nakita mo, Lloyds?
Ayun oh, yung boat, yung ano nila, yung old na version ng mga bangka nila.
Ang haba ng mga bangka nila, no?
Dali!
Parang yung pang dragon boat, no? So mga master, andito na tayo sa ating last stop. Ayan po, nagpipicture na sila Kuya Wad. Ano masasabi mo, Kuya Wad, sa mga temple dito?
Maganda naman, parang puro gold nga lang yung ano.
Puro gold. Siguro parang ano ito, yung sumasagisag na royalty, na luxurious sila, yung pamumuhay nila.
Oo. Oo, gano'n.
Ayan, tingnan nyo guys yung kulay ng ano nila temple, parang gold. Oh, ang ganda, di ba? Masarap magka-picture dito guys. Oh, ang daming turista. So yung mga Chekwa, ang dami oh. Isang group sila oh. Ang daming tao guys, tingnan nyo. So dito tayo sa may bridge ngayon. Mas maganda kasi siya pag nandito sa bridge, mas ma-appreciate mo yung ganda niya sa likod. Ganda oh, no? Kulay gold. Pero hindi naman siya talaga gold na totoong gold. Pininturahan lang siya ng gold guys. Ito. Dahil mga Chekwa, mostly Asian yung mga nandito. Tuwan-tuwa sila sa view. Teka lang, kasi may nagpipicture. Stop muna tayo dito. Okay, let's go. Ayan na, nagpicture na sila. Ayan oh. So, tingnan natin yung view sa harapan ko guys. Ito yung view. Ayan. Diba? Anong masasabi niyo sa mga nanonood dyan sa TV? Maganda ba siya? Kasi dito sa personal, maganda siya. Pero parang yung kulay naman, eh, nagbibitak-bitak. Sana pinturahan nila ulit ng bago. So ito na guys, ang Laughing Buddha. Dito sa loob mismo ng temple. Ayun, oh. Bakit kaya iba-iba yung mga Buddha, no? May payat, may mataba. Pwede pang paki-comment sa comment section guys <laughs> kung ano pinagkaiba niyan. So ayun, muli pagpasok mo ulit dito sa may mga Buddha, kailangan mo talaga magtanggal ng sapatos bilang galang sa kanilang paniniwala, syempre, di ba?
And it's time to leave Ancient City. Grabe, nag-enjoy ako rito. Highly recommended, Master!
Ayan, sasakay tayo ng metro station nila. Buti na lang andito si Madam. Siya ang ating magtuturo sa atin paano sumakay ng metro station train nila rito. So far maganda. Parang maganda ang metro nila rito, no? Metro train. So ito guys, nag-metro train tayo. Tatap lang natin dito. Tapos bubukas na siya. High-tech, high-tech yung metro station nila, no? So ayun guys, tingnan nyo, oh, ang ayos, ang linis. Diba? Ang inis na ating metro station dito sa Thailand, dito sa Bangkok, Kapungka. Tignan nyo guys. Diba? Napaka-convenient.
Takbo tayo. Kasya ba tayo? Okay. Oh, ang ganda ng metro station nila guys. Tingnan nyo. Malinis ang ano nila metro.
Pwede ka mag-TikTok.
TikTok. Kaso wala kaming TikTok eh. <laughs> So ayan, buti na lang kasama natin si Madam para meron tayong nagtuturo sumakay ng train station nila dito sa Bangkok. Kapongka. Ayun, ang linis ng metro station nila guys. Diba? So guys, ito nakababa na kami ng metro station. Ang ganda ng metro station nila, di ba? Parang lumalaban din sa Dubai.
Malinis. Oo.
Ayan, ano kaya mas masasabi mo?
Para siyang Tapos walang amoy.
Walang amoy, no? Ayun yung maganda dito, walang amoy.
Wala.
So, dahil sinabi natin na walang amoy, <laughs> may nasalubong kaming may amoy.
Ay, may sinabi ko na sa inyo mag-ingat eh.
Huwag na nga tayo magsabi ng mga good comments kasi na ano eh, na-alternate, may balik agad.
May ano eh, may balik agad.
So, wag muna nating purihin. Saka na tayo pumuri sa Thailand kapag uwi natin. So ito, balik na kami ng hotel guys. Ang lakas ng amoy ni Kuya.
Lakas.
Yun yung nasa harapan namin. <laughs> Medyo malayo-layo pa pala itong lalakarin natin ng kaunti. Pero yung vibes ng Bangkok parang
Doon pa tayo sa
Philippines lang. Parang Philippines sa Manila. Pero malinis, di ba Kuya Watts? Malinis yung mga daan, yung mga kalsada.
walang
Wala pang polusyon. Bakit yun nun? Sabi ni ano, yung nakausap namin kanina, hinuhuli daw kasi yung mga sasakyang nagbubuga ng usok na itim. So sana ganun din, no? Tapos malinis yung mga daanan, ayan, oh.
And that's all for now mga master. See you sa ating next vlog. Maraming salamat po.
Siyang flag ng Thailand. Welcome to Thailand!